Morning guys! So, andito po ako sa sakahan. Nagpaano po kami? Pakopra, kita nyo yan. So, puntahan natin yung nagkokopra guys. Doon tayo sa kanila. Doon sila sa dulo. Punta tayo doon. Okay. Tayo sa dulo. Dasig ba? Doon ano lang ang mga kamot. Daw mas damo-damo siya karon na kaysa itong nagligad. Parehas lang.
Hmm, sa. Oo. So, okay sa kay daw labang sila yabi no.
Hmm. Pagbiyak ng ano ng nyug ng kopra. Ayan o. Yan, biyakin natin yan. Ganon, ah. Mm. Ganon. Mm.
Mo.
Mm.
Ay.
Ating.
Tao ngayon ng mga manok ko da.
Ingatin yung dua. Dali mo lang.
Kulang gamay. O mapuno to. Gamay lang to. Damo kay na. Hmm. Gamay lang.
Puno.
Ako pa kapun lang mapuno na. Mukhang magli ni, makapuno pa gali dito. Puno gali dua.
Tumustak-mustak ko. <laughs> So, ayan na guys. Dalawang biterets. Sako. Dalawang sako. So, ganyan siya oh. Ang ganda pala kapag may abono talaga kasi makapal. Hmm? Makapal yung ano ng ano, nyug. Yan. Dalawang sako po yan. Yan. Yan oh. Ito naman yung mga maliliit na ano, hulog-hulog. Yan. Ayan. Tinat
Oh, dua na sa ako, sir.
Ayan.
Yup lang katumpok.
Punta tayo doon sa ganda. Tayo sa kabila.
Tiga kita na.
Ha? Yun. Iniwanan natin sila doon muna sa kabila. Punta tayo dito sina kina kuya. Yan sila. Oh. Hihi! Ah, Um, dito tayo sa kabila. Alright guys, tingnan nyo to oh. Pang-apat na sako na po yan, natahi na, ang bunganga. Oh. Ayan, natahi na. Ayan. So, punta tayo doon sa kabila. Tingnan natin. Kasi kinukuha na, kinakargada na. Hinahakot na po. Dito tayo. Isang sako dito, oh. Ayan. Hindi pa natahi yung bunganga. Punta tayo doon, oh. Kasi inaano na sa kabayo. Ayan. Oh, ayan na yung kabayo, guys.
Ibubo ni Tara.
Hmm?
Deno.
Oo. Yung kabayo ang gagamitin sa paghakot. Ayan.
Dar.
Hmm.
Eh, uli niya ho eh. Pinubulot.
Ayan.
Hindi niyo ibot ibubo sa
Guys, sinasara yung bunganga ng ano, ng sako. Ayan ang maghahakot, oh. <laughs> Si Pogi. Pogi Charlie. Yan yung maghahakot ng ano namin.
Hindi magkarga siyang kuya ka?
mga kabayo.
Kitawag mo siya.
Ayan.
Kalau gagaw ko wow.
Sabi ko, kitawag mo lang.
Kabaryo mo sila ang
Mag-aano siya? Maghakot? Hindi.
Papa na pa, kita ko tayo kayo.
Papang mo?
Kaya ko ito dalon niya bayo ba?
Papa Unyok? Mga ano, karyada siya? Ganyan. Oh.
Kung silang sa sako na ko dapat dalak bayo ito ko hindi na tumagat ako.
Ayun. Tatahiin. Ayun.
Ba't mayroong
Oh, diri ka mo. Diri ka mo duwa. Diri ka mo duwa ba?
sa ako na ako. Hindi na.
Sige lang.
Kargahan nila ng ano, dalawa. Kaya yan? Budo kagamay manising kabayo nyo.
Tatlo pag ni.
Dalawa lang para hindi siya ano, budlayan.
Ano dalawa lang ay.
Dalawa, breaking nga na akong dalawa bla.
Ayan.
Daw. Eh.
Mang, bet ngagat ka ba? Sige.
Ay, hindi pa ko na ba kay basi ato kita ito ni yan.
Ayan, nakarga na.
Kay ugot-ugot ang ano, busal niya.
Oh.
Iya, good.
Ganon. Papuntang baryo yan.
Try on ko pa to isa dito ba?
Ganon.
Ay, may isa galing dito dito.
Yan na nga, oh. Oh.
Kau dah tani gado niya karon motor.
Mm. Alis na sila.
Nakon doon na, ano sila ako bayo.
Paalis na sila.
Bira bira to trimula kay sa lang ka trip. Ay, kaya sino trimula ya? Ang gaman na.
Ito.
Oh, bangan.
Oh.
Ay, ay, mo na ka.
Ito isa. Hmm. Yan. Ganon.
Hindi maglahog kay dadlo. Eh. Ato isa to no.
Okay ah.
Okay. Yan na. Paalis na. Bye-bye. Yun guys, pauwi na po ako. So, yung copra is sixty na sako pa lang. So, bukas babalik uli. Pero hindi na ako babalik bukas guys kasi ano, mag-aabang ako doon sa ano, sa pinagbilaran ng copra. So, bye guys. See you next vlog. Yun guys, oh, bibilad po kami ng copra. So, iniipon na namin guys. Ganon. Mm. <clears throat> Ganon ang trabaho. Ganyan. Ganas niyo ba to? <laughs> Ganon. Good morning guys. So, andito na po uli naman kami sa dryer. Binibilaran ng copra. So, ayan. Kinakalat namin yung copra ngayon. Oo. Dito namin iikot. Ano. Ang tigas. <laughs> Tigas, guys. Bigat pala. Ang bigat. Mm. Ganun. Oh. Yan oh. Wala, sige. <laughs> Makuba si ate. Oh. Ayan, oh. Yan, ganun yung ginagawa namin. Pang two days niya. Ito, kahapon nang ito nalaglag dito. Kaya, ano pa siya, fresh. Yung doon sa dulo, ano na siya, medyo dry na siya kasi pang nabilad siya kahapon ng one day. Ito, hindi nabilad kahapon. So, ayan. Oh. Yan yung copra. Mm. Yan oh. Mm. Mm. Yan yun. Mm. Banat-banat ka. Bilad. Tinadtad namin to guys eh. Yung mga malalaki. Kagaya nito oh. Tadtarin uli. Yan. Hataw ate. <laughs> Ayan oh. Si ate, nagtatadtad. Ganyan yung ginagawa namin. Nagtatadtad ng copra. So, yung mga malalaki, ginagano namin ng itak. Kagaya niya.
Guys, oh. Aanuhin na namin yung kopra kasi after three days ganito na siya. Pwede nang benta. Tuyo na siya. Tuyo na po. Kaya pwede na siyang ano, isaking, ilagay sa sako. Ganyan. Oh. Yan. Ganon. O, diba? Yun, hanggang doon. Kunin natin ito. Ayan, guys. Oh. Ayan o. Dalawa kong kuya. Ayan. Ayan. Kopra-kopra tayo. Mm, tuyo na yung kopra namin. Oh. Isang sako. Ayan. <laughs>
Mauga lagi na, trabuni lang trapal la, mainit na.
Oh.
Kalanganin siya. Oh.
Alright guys, ito na yung kopra. Hmm. Ayan. Ayan. forty na sako yan. Bali, twenty-eight na ano siya, yung hindi pa dry dati. So ngayon fourteen. Yan.
Ah, pag sobra sesenta.
Saisinta. Tig sixty ang ano, one sack. Ayan, sixty ang kinakarga. Ito na po yung pinagbenta ng kopra namin.
Four.
twenty-four thousand one hundred fifty. Ayan.
Store.
fourteen na sacks. Ayan, dry. Ayan siya.